Ito mo sabi, iyak.
Ayos na yung pahawak mo na sa kanya. Hindi ka pa natin.
Hawak mo yung bata. Sa pa. Doon kay kalbo. Kalbo ba mag-anak ko?
Yan mo. Para gumaling na anak niya.
Ikaw, ate.
Ikaw ang mag-ano.
Dito ka.
Ikaw po yung
Ikaw ang mag-ano.
Hindi, oo.
Saan po dito?
Oo. Doon ka, kuya, mama.
Umalis ka na yan, kalbo. At binibidyo nila doon.
Ibigay nila.
Sa live. Lumipas ka na yan. Yan ka pala.
Ito lang. Huwag ka pipikit, tignan mo to.
Mainit daw.
Relax lang ah.
Sa mainit na.
Amang liwanag sa kalangitan, Amang Hesus sa kalangitan, ipakita ang katotohanan. Bibigat ang kanyang daliri na hindi niya mapipigilan. Hihiwalay ang kanyang daliri na hindi niya mapipigilan. Hihiwalay, Amang liwanag sa kalangitan, kung meron man bumato at nagbigay sakit sa paslit na inyo pong anak sa oras at araw na ito, Amang liwanag sa kalangitan. Bibigat, manginginig ang kanyang daliri. Hihiwalay.
Ayun na.
Ang dami.
Dami.
Hindi mo yan mapigilan, Nay. Huwag kang matigas na yan, hindi mo mai-close.
Hindi.
Wala na. Nandyan na.
Malakas ang loob ang ganyan.
Masakit pa ginagawa sa akin. Matagal na pa ako niloloko.
Kuryente.
No.
Lola, iyak ata.
Tanggalin mo na.